Yo! Ikaw ba si Justin? Yung nakashade sa kahapon? Sa itsura at kulay mo pa lang, mukha ka talagang mason.
Yo! Go! Ito ba yung jowa mo, Justin? Baka pag kinindatan ko to, mapasakin yan si Christine.
Woo!
Eh!
Ito ba si Pongpong? Yung nangangamoy crackling sa hapon. Di na nakakapagtaka. Sa itsura mo pa lang, halata na.
Ikaw ba si Tres? Yung malaki yung eye bags? Pag sumasapit ang gabi, nagnanakaw ka naman!
Ano?
Umayod!
Malupit ang mga youngstana, pero hindi papatalo mga gangster. Unang banat para sa mga gangster.
Oh! Oy, ikaw, Arben. Forma plakado. Amoy <laughs> barumbado. Oh! Oh, oh, dahil di makakaribat si Pongpong, ako na lang.
Okay, okay.
Sabi niya, Aagawin niyo daw yung shota ko.
Ano yan?
Pasensya ka na. Hindi ko mapatol yun sa mabaho hininga. Oh! Oh!
Ikaw ba si Negro? Nakikipaghalikan sa gabi, pero di mo magawang magsipilyo.
Oh! Oh!
Yo! Kayo ba yung mga istana? O baka naman Century Tuna?
Oh.
Kasi ito, yung ngipin bulok na, sira-sira na.
Oh!
Ikaw, kamukha mo si Kirara. Oh! Ikaw, mukhang bulldog na pagod na.
Oh!
Pero ang mas malupit, ito, ang baho ng hininga.
Oh! Oh, wala, wala kayo yan.
Ay!
Bakit ngayon ka lang? Bakit ngayon kung kailan ang aking puso'y?
Mga tol, dito muna ako ah. Susunduin lang ako.
O Tres, sino naman yan?
Basta, mamaya, malalaman nyo na lang. Kilala nyo siya.
Ah, ganun ba? O sige, bumalik ka ah. Kasi mamaya, makapalaban ulit tayo sa mga youngstana.
O Sid, pabalik ako. O paano? Dito na ako ah.
Sige.
Aaron, ba't hindi ikaw yung nagdesisyon kagapon sa laban natin? Ba't yung mga babae? Kitang-kita mo naman, di ba? Panalo tayo doon. Kasi tinira ni Sede yung apat.
Wala, Tin. Baka pag ako pumili, sabihin ng kabila, niluto ko yung laban. Kaya yung mga babae na lang pinapili ko kung sinong panalo.
Oo nga, Tin. Tama yung ginawa ni Aaron. Kasi kung tayo pinanalo ni Aaron, baka sabihin ng kabilang grupo, dinaya natin yung laban. Kasi pinaburan tayo ni Aaron.
Sa bagay, tama nga yung sinabi niyong dalawa. Basta mamaya, galingan na lang natin sa battle para matalo natin sila.
Oo, Tin. Kaya mamaya, pagdating ni Tres, magpa-practice na agad tayo.
Tagal naman niya. Sabi niya papunta na siya. Yun, diyan na pala siya. Iya.
Ikaw? Ikaw yung kachat ko?
Oo, Iya. Ako nga yun.
Ikaw pala yun. Kaya pala hindi ka nagpapakilala sa akin. Ano nga ulit pangalan mo?
Ako nga pala si Tres.
Siya nga pala. Saan mo nakuha yung number ko?
Nistok kasi kita. Buti nga nakita ko yung number mo dun eh. Kaya tinext agad kita.
Ah, kaya pala nalaman mo yung number ko. Tara na, punta na tayo doon. Baka sinihintay na ako ng mga kaibigan ko eh.
Sige, tara.
Oh, si Tres yun ah. Justin, kasama ni Tres yung kaibigan ng jowa mo. Oo nga no, parang kakakita lang nila kagahapon, magkasama agad.
Sige, Iya. Dito na ako. Dito kasi nakatambay yung mga kaibigan ko eh.
Sige, Tres. Salamat ah.
O Tres, mukhang ngayon yung kaibigan ng jowa ni Justin ah. Mukhang diniskartehan mo agad.
Wala pa. Diniskartehan ko pa lang.
Tara na! Doon na siguro tayo mag-practice. Para mamaya, maganda yung banat natin sa kanila.
Tara!
Tara!
Tagalandan, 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 batambay na bay. Tagalandan, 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 batambay na.
Hindi kayang tumbasan ng kahit anong salapi kung ano ang namamagitan dito sa ating dalawa.
Hey!
Mga istana, sasayawan na natin sila labanan. Lugi tayo sa mga flip-top.
Oo nga, Boss Nel. Sayo natin sila dudurugin.
Oo, Boss Nel. Tatalunin ko sila sa ganito.
Hey!
Lalo na, Boss Nel, pagka pinakita ko sila ng young step, ganyan oh.
Yun! Ang gagaling talaga ng mga bata ko. Manang-mana sa boss nila.
Oo nga, Boss Nel. Lalo na inaasar mo mukhang musan. Panis sa akin yan.
Yun!
Eh, Boss Nel, paano natin matatalo yung leader nila? Eh, bumabak type yun.
Ayun, si Sedi. Magaling talaga bumaktype yun. Kaya tatalunin natin sila sa sayawan. Wala ba kayong tiwala sa sarili nyo?
Di naman sa ganun, Boss Nel. Kayang-kaya natin yun. Tinalo nga natin sila eh.
Sige, Boss Nel. Ako bahala doon. Pagka bumaktype yun, papakita ko ng ganun yun, oh.
Ayos ah.
Di ba?
Okay, sige. Last practice na natin to. Tapos mamaya punta na tayo sa tambayan para makapagpahinga na tayo. Let's go, tara! One, two, three, go!
Tagalandan, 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 batambay na bay. Tagalandan, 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 batambay na bay.
Hindi kayang tumbasan ng kahit anong salapi kung ano ang namamagitan dito sa ating dalawa.
<laughs> O sige na, tara na. Punta na tayo sa tambayan.
Tara!
Pasko na! Pasko na! Pasko na nga eh! Pasko na! Pasko na nga sabi! Pasko na! Pasko na nga! Pasko na! Yasta! Kampana ng simbahan ay nanggigising na!
Kim, ang saya manood ng flip-topan kagabi, no? Ang kukulit nila.
Kaya nga eh, akala ko talaga mayabang yung Sedi, pero makulit din pala siya tsaka mabait.
Kim, Kikay, alam niyo ba kagabi, may nag-text sa akin. Ayaw niya magpakilala. Tapos kanina sinundo niya ako. Nagulat nga ako eh.
Oh, Iya, sino naman yun?
Yung sinabi ko sa inyo, yung kaibigan ng jowa ni Kikay, si Tres.
Talaga ba? Parang kahapon lang pinapatanong mo pa sa boyfriend ko kung anong pangalan niya. Tas ngayon, sinundo ka na agad.
Oh, Iya, paano naman niya nalaman yung number mo? Eh magkakasabay tayo umuwi kagabi.
In-stalk niya daw ako. Nakapublic kasi yung number ko. Doon niya daw nakuha.
Ah, kaya pala.
Iya, baka type ka rin niya. Kasi di naman siya magsasayang ng oras para lang hanapin yung Facebook mo. Tapos para lang makuha yung number mo. Iya, baka interesado rin siya sa'yo.
Di natin alam. Ayoko kasing mag-expect. Baka gusto niya lang makipagkaibigan sa akin.
May point ka naman, pero baka malay mo, interesado talaga siya sa'yo.
Mga tol, di ba yung babaeng nakabanggaan ko? Nangingin ako ng tawad sa kanya. Ang bait niya pala. Tsaka buti nga, pinatawad niya ako eh.
Sid, parang iba yung tono ng pananalita mo ah. Di ba siga ka? Ba't parang pagdating sa babae na yun, malambot ka?
Di ko nga alam ron eh. Parang nahuhulog ako sa kanya.
Sed, kung nahulog ka sa babaeng yun, papalakad kita sa girlfriend ko. Kaibigan naman niya yun eh. Malay mo, wala akong jowa yun.
Huwag na muna, Tin. Siguraduhin ko muna kung totoo na yung nararamdaman ko sa kanya. Baka kasi sa bandang huli, di ko pa talaga siya gusto.
Sa bagay, Sed, tama ka naman.
Tara! Sa butuan na muna tayo tumambay.
Tara. Tara. Sed, ayun sila Kikay oh. Ano, puntahan ba natin?
Tara! Total, mga kaibigan naman natin sila eh.
Tara.
Kim, Iya, si Justin oh, kasama yung mga kaibigan niya. Mukhang papunta sila dito. O Baby Loves, saan kayo pupunta?
Dito sa inyo, tatambay.
O sige, tara. Dito ka sa tabi ko.
Baby Loves, mamaya pala, may battle kami. Gusto niyo bang sumama?
O sige. Kim, tara sumama ulit tayo sa kanila. Meron daw ulit silang battle.
O sige, Kikay, tara. Nakakatuwa kasing manood sa kanila eh.
O sige, mag-antay na lang tayo na mag-aya sila.
Sige, Kikay.
O Sid, ba't ka nandyan? Tara, doon ka sa harap.
Hindi na, Tin. Okay lang ako rito.
Sid, di ba sabi mo, di ka sigurado kung anong nararamdaman mo kay Kim. Ngayon nakita mo siya, anong nararamdaman mo?
Di ko nga alam eh. Pero nung nakita ko siya, bigla na lang ako kinabahan.
Sid, ayan yun. Ibig sabihin nun, kaya ka kinakabahan, gusto mo siya.
Huwag mo akong pinagloloko, Tin. Ganun ba yun?
Oo, Sed, ganun yun. Ganun yung naramdaman ko kay Kikay nung nagkagusto ako sa kanya.
Bahala na. Pero hayaan mo na yun, Tin. Ano oras na ba? Tara na, mag-alas sais na. Baka naghihintay na sila doon.
Tara.
Tara na, guys!
Mga bata, tara na, nandiyan na sila. Magsenda kayo. Mababaho rin pa naman yung mga yan.
Boss Neil, kala ko mga monggi lang yan. Mabaho rin pala. <laughs> Mabaho daw. Tignan nyo nga yung suot nyo. Paulit-ulit. Mukhang hindi kayo naliligo.
Kala mo ba hindi ako nagpapalit? <laughs> twenty yung ganto ko, boy!
<laughs> Oo nga. Di maangas ka na niyan. twenty pala yung ganyan mo.
Tama na nga yan. Simulan na natin to. Ano bang gusto niyo laban?
Tulad ng laban natin nakaraan. Sayawan ulit tayo.
Sayawan? Eh, akala ko ba flip top ulit?
Flip-flop? Kaka-flip-flop lang natin, boy. Baka mapaos ka na niyan.
Sayawan? Tin, patay tayo dyan. Wala tayong practice. Sige, ganito na lang. Pagsabay na lang natin sayaw at saka flip top. Ano, G?
Sige, tara. Unahan na namin. Tara, let's go!
Muna par. Tagalandan, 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 batambay Na bay.
Bay na bay eh.
Tagalandan, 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 batambay na bay. Tagalandan, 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 batambay na bay. Tagalandan, tagalandan, tagalandan.
Hindi kayang tumbasan ng kahit anong salapi kung ano ang namamagitan dito sa ating dalawa.
Ano? Ayun?
Tin, ang gagaling nila. Wala, talo na tayo. Anong gagawin natin?
Kaya nga eh. Sige, ganito na lang. Panalo na kayo sa sayaw. Babawi na lang kami sa flip-top battle. Boss Nel, nag-practice yan. At sigurado ako, pinaghandaan tayo niyan.
Sige, ako bahala. Ganito na lang. Total, nandyan naman yung tatlong babae. Magugut lines na lang tayo para maiba naman.
O sige, G kami dyan para maiba. Tara!